Sir, um, naging product endorser din kayo, wife nyo endorser din. Um, meron ba sa ngayon pangangailangan na i-revisit yung batas sa endorsements? Kasi di ba yung kay Neri Naig, Rufa Mae Quinto, uh, meron bang, oo, ano ba yung um, responsibility ng endorser, lalo na sa mga businesses that would later on turn out na scam daw?
Kay Lucky Manzano.
Para sa akin, sapat yung batas. Ihiwalay mo ang ordinaryong endorser sa endorser na partner pa. Ang aligasyon ay, aligasyon ah. Remember, complaints are based on allegations that need to be proved in court. So ang aligasyon ay, maliban sa endorser, partner, bahagi, uh, may kasama sa korporasyon o kumpanya. So, ang rason kung bakit sila kinakasuhan, hindi dahil endorser sila. Dahil bahagi sila di umano ng kumpanya. A mere endorser should not be liable to any scams that will happen um, doon sa restaurant o doon sa negosyo o doon sa business. Halimbawa, i-endorse mo isa sa mga fast food chains. May na food poisoning sa isang branch na franchisee ang may-ari. So, maraming issue yun. Um, sinong may kasalanan? Yung franchisee, pati ba yung mother company may kasalanan, yung franchisee yun? May common commissary ba sila? Uh, may malimbang ginawa? Nanggaling ba dun sa commissary mismo yung nakapag-food poisoning? Klaro sa kaso yun, walang kinalaman yung endorser doon. Criminal liability always uh, all, is always um, is always attached to two things and two things only, an act or omission. May ginawa ba siya na hindi niya dapat ginawa? May hindi ba siya ginawa na dapat niya ginawa? Yun ang pwedeng maging basehan lang ng isang criminal complaint laban sa'yo. Bilang endorser, wala siyang ginawa o hindi ginawa kaugnay ng anumang scam na, um, na nangyari o mangyayari na wala naman siyang kinalaman o hindi siya bahagi doon.
Pero sir, kung ang in-endorse hindi lang yung product, nagbenta rin ng shares, ng, ng, ng investment.
Um, panibagong ibang krimen yun. Um, violation yun ng Revised Securities Act naman na ina-allege, ulitin ko ha, ina-allege na nagbenta di umano ng securities, ng share sa isang mm. kumpanya. Ang share sa isang kumpanya ay dinedefine ng Revised Securities Act as a security na kailangan mo ng lisensya para doon bago mo magawa yon. Bigyan kita ng example. Ang mga broker ng condominium o ng bahay, kailangan may lisensya din.
O ikaw, may nabalitaan kang binebentang bahay, may kaibigan kang alam mo na naghahanap, um, binenta, ay, sabi, pinagtagpo mo silang dalawa, at uh, pinatungan mo ng konti, at um, binigyan ka nung nagbebenta dahil doon. Um, may nilabag ka ba? Um, strictly speaking, posible. Dahil hindi ka registered broker ng real estate. Kasi may mga reportorial requirements yun para sa tax. Pero may makakaalam pa ba? Eh baka naman rektang nagbilihan na lang na hindi na dumaan sa broker. So, walang, wala namang makakaalam maliban na lang kung may galit sa'yo at ipopost yung mga screenshot ng message nyo para sabihin may commission ka talaga doon.
Pero basta, sir, ba- basta sa ngayon, malinaw ang batas na pag nag-endorse lang.
Parang may iba yung sinasabi si sir eh.
Ano?
Ara.
<laughs>
Hindi ah, tungkol lang sa kanya.
Ah,
<laughs>
Pero violation yun ng data privacy, sir.
basta sir, ah, iba naman na yon. Pero sir, basta sa ngayon, klaro yung batas na mag, mag- basta mag-endorse ka lang, wala kang liability. Ah, kung except kung nag-dip ka ng kamay mo dun sa operation.
Ah. Ah, let's say ikaw na mismo nagbenta.
Mm.
Ikaw na mismo kumuha ng komisyon. Ikaw na mismo pinartehan doon sa mga nabenta mong shares man o produkto.
Mm.
Kasi sir, merong bill si Senator Robin Padilla on
May isa ng artista, may isa pang artista, ayokong pangalanan, um, kaya dahil pending pa yung kanyang kaso. Sumakay lang siya sa motorcade at inendorso yung isang produkto.
Mm.
Maraming naloko dahil parang, um, parang um, pyramiding siya na ano. Um, tapos, uh, dahil hindi kilala yung mga may-ari, siya lang yung kilala dahil sumampa siya sa pick-up at nag-endorso, siya yung kinasuhan.
Mm.
Na mali naman. Para sa akin, hindi naman tama yun.
Mm.
So, no, no need to revisit the law or review or...
Um,
Or maging maingat na lang.
personally, wala akong nakikitang pangailangan, pero kung uh, iba ang pananaw ng mga kasamahan ko rito, mga miyembro ng Kongreso, bukas ang aking isip na pag-aralan at tingnan muli. Baka naman may hindi ako nakikita.
Since ma- Mm. Pero since malapit sa inyo ang mundo ng showbiz, na nandyan yung inyong wife, so maging maingat ba yung mga celebrities sa ganyan, sir?
Um, pinapareview sa akin ng asawa ko yung mga pinipirmahan niya.
<laughs> At least may lawyer siya.
Pero walang bayad yung attorney's fees.
Oh, may lawyer siya, sir eh.
<laughs>
Ay, yung iba, di ba, na nabibig.
um, wala namang mawawala na maging maingat sino man, na huwag masyado manggigil, uh, ika nga, dahil lamang may malaking kita na nakaamba sa kanila.